Hey guys, Downshift Kaycee here. So, nandito naman ulit kami ni Cassie, kila Kuya Jobert, para ipacheck yung kanyang ABS. Kasi recently, naka-on na naman siya lagi. And aside from that, magpapalit din tayo ng pyesa or panggilid. Kasi last video ko, notice nga namin na grabe naman ulit yung mga kanto sa bola ni Cassie. So, ayan, tinitest na ni Kuya Jobert kung ano naging problema sa ABS. Actually, matagal ko nang na-inform si Kuya Jobert regarding sa ABS ni Cassie. Pero hindi agad ako nakapunta sa kanya kasi sabi niya, pag-aaralan daw muna niya. Maybe because ngayon pa lang nagkaroon ng customer sila Kuya Jobert ng Kymco Like150. Actually, isa yan sa nagustuhan ko sa isang mekaniko, yung pinag-aaralan talaga nila yung mga motorcycles. Kasi minsan na akong naka-encounter ng mekaniko na puro chamba lang. Yung tipong wala naman silang idea sa motorcycle na kanilang inaayos. But for the sake na kumita sila ay magkukunwaring aayusin. But in the end, hindi naman talaga naayos. Pinagastos ka lang nilang ng malaki, B. <laughs> Anyways, kung plan nyo din magpaayos dito kala Kuya Jobert, ayan, meron po silang diagnostic tool para mas mapadali ma-determine kung ano yung naging problema ng motorcycle natin. Sa case kasi ni Cassie na lagi nakailaw yung ABS niya, mabilis na identify dito kung saang ABS yung may problem. And yun nga yung nasa rear wheel or nasa rear ABS. And based din sa mekanikong kilala ko ng expertise ay sa Kymco Like, ang common cause kung bakit lagi nakailaw yung ABS sa likod, either wirings or putol na wiring, maling pagkakakabit ng ABS after magpalit ng gulong, o kaya naman maduming ABS. So ayan, natanggal na yung panggilid ni Cassie. And nag-request rin ako kay Kuya na kung pwede, malinisan na din yung panggilid since bagong pyesa ang ikakabit namin dito. Speaking of pyesa, ito nga pala yung papalit natin dun sa stock na nakakabit kay Cassie. Pang NMAX version 1 na pulley and backplate. Kaya ayan, sinusukat na ni Kuya Jobert kasi mo-modify niya pa ito. Pinacheck ko na din pala kay Kuya yung air filter ni Cassie kasi mula na nabili ko to, hindi ko man lang nakita kung kamusta ang air filter niya. <laughs> Kaya mamaya tingnan natin kung masusurpresa ba tayo. <laughs> Anyway, ito nga pala yung itsura ng pulley ni Cassie. Kung mapapansin nyo, sobrang lalalim na ng kayod dun sa lagayan ng bola. Kaya pati yung bola, may mga kanto na din. <laughs> Anyway, konti pa lang yung knowledge ko regarding sa scooter kasi hindi nga ako dito nag-start. Pero sabi sa akin, normal naman daw na nangyayari yung ganito. Pero may mga video ko na papanood, hindi naman siya totally maiiwasan, but at least mapapatagal yung buhay ng bola and pulley. Unlike nitong sa akin na sobrang bago pa nito, ngayon need ng palitan. And ayan na yung air filter ni Cassie. Pagkakatanda ko na sa 18K na din tong tinakbo niya. And yan pa lang yung first time na makikita ko yung kanyang air filter. <laughs> So far, based observation ko, madumi na po siya. <laughs> Hindi na siya yung pink na kilala natin.
<laughs> Madungis na siya. So, wala tayong ibang option kundi palitan yan. And ayan, inumpisa ni Kuyang linisan yung panggilid ni Cassie. Actually, nung last time napunta ko dito, na nagpa-service ako and change oil, pinalinisan ko na yan. But since meron tayong piyesang ikakabit, mas prefer ko na malinisan pa rin. Kasi recently, yung mga biyahe ko ay malalayo. And ang pagkakaalala ko, galing pa ako ng endurance nito. <laughs> At dahil pang NMAX na nga yung backplate and pulley natin, syempre, gagamitin na natin bola is pang NMAX na din.
Buka natin. Ito na sa pulley mo. Malaki kanina.
Opo.
So,
Lumiit na siya.
Naayos na.
So, yun na nga yung bagong pulley na gagamitin ni Cassie. Kung kanina sobrang laki nito, ngayon tinabasan na niya. For full video ng pagtabas, visit niyo na lang sa page ni Kuya Jobert.
Sige, Noy. Ugatan na ka din, Noy. Sige. Sige, oh. Pulong pulley na ka. Max. Nangyari nung lunasan?
And at last, binabalik na nila yung panggilid ni Cassie. Actually, hindi lang yan isang beses trinay, kundi madaming beses siya pabalik-balik para maging okay or tama yung sukat ng pulley and backplate ni Cassie. Kasi dito sa shop nila Kuya Jobert, hindi pinapaalis ang customer hanggat hindi okay yung kanyang motorcycle. In short, mas pinapahalagahan nila Kuya Jobert yung satisfaction ng kanilang customer. Kaya mas kampante kami ni Downshift Vinci na magpa-service dito. Aside kasi sa malapit na sa amin, sure kami na maayos yung gawa nila. So next naman, eto, tinatanggal na yung tambucho ni Cassie para maayos na din nila yung sa ABS.
Grabe.
Kakaiba ang sensor nito eh. Hindi katulad ng mga sa NMAX, yung sa plate lang.
Ito nga pala yung ABS ng Kymco Like150 ko. Kung nakikita niyo, sobrang dungis na niya. So, ang gagawin lang naman dito is lilinisan siya at papalitan ng panibagong grasa. Pagkakatanda ko kasi, unang lumabas yung ilaw ni Cassie after ng endurance na sinalihan ko sa Partido CamSur. May mga times na nawawala siya pero bumabalik pa rin. Kaya nung napansin ko madalas na siya nakailaw, kinontak ko agad si Kuya Jobert. At ayun na nga, okay na, nalinisan na yung aking ABS ni Cassie. Sayang hindi ko mapapakita sa inyo yung front ABS ng Like150. Yun kasi mas kailangan ingatan since yung sensor nun is nasa labas. Parang tsurang magnet lang siya and manipis. Kaya kapag nagpapalit kayo ng gulong, kailangan ingatan yung front ABS. Kasi possible mayupi yun or mabangasan kapag hindi naingatan. Anyway, nilinisan na din ni Kuya yung brake caliper ni Cassie. Kasi nakita niya na sobrang dumi na din ito. And aside sa dumi, nakita din niya na sobrang nipis na ng brake pads ko. Kaya in-advise niya sa akin na alalay lang ako sa paggamit nito. Kasi onti na lang, bakal na siya. <laughs> Buti na lang talaga naging observant yung mekaniko dito. Kasi kung hindi, makakaligtaan ko na naman na kailangan ko na palang palitan to. Wala pa naman nabibiling pyesa dito. Lahat nasa Metro Manila o kaya naman online na manggagaling pa rin sa Manila. <laughs> At ayan, tapos nang linisan yung brake caliper, ABS, at ngayon binabalik na yung mga piyesang tinanggal kanina. So this time, tinetest ko na kung nawala na nga yung pag-ilaw ng ABS ni Cassie. And ayun na nga, umaandar na siya at hindi na naka-on yung ilaw ng ABS. Kaya huge thanks sa JJL and kay Kuya Jobert sa pag-asikaso kay Cassie. Hanggang dito lang muna aking vlog. Thank you for watching!